Hello mga kabax! Ito po, bumabalik po si J M and Joann Vlog sa inyo. At for today's video, videos po is magluluto po tayo ng kamote cue o sweet potatoes para pagmerienda mamaya. At ayan nga po, sisimulan natin sa pag-i-slice ng kamote para sa ganun, eh, maluluto na natin siya mamaya. Hiwain lang po natin siya ng by pieces. Ganyan po ang paghiwa. Ganyan, kasta. Kasta po tayo pag-ihiwa ng kamote. Purple po yan siya or O B. Ayan, so ngayon isinasalang na po natin sa mantika, sa kumukulong mantika. At dapat po, pag nagsalang ka ng kamote is nasa high heat po siya. Then after that, luto na po siya, hinango. Kalaunan na niyan po, magluluto po tayo or magmi-melted po tayo ng brown sugar. After that, ayan na nga po, isinalang po ulit sa mantika. Maglalagay lang po tayo ng ilang tablespoon ng asukal. Depende na po yan sa inyo kung gaano karami ninyo gusto lagyan ng asukal ang kamote cue natin. Pagkatapos po niyan, ilulunod po ulit yung kamote na pinirito po natin para makutit po siya ng sugar. Hayaan lang po siya kunti. And then, after that po, halo-haloin na lang po siya hanggang po dumikit yung asukal sa kamote. Sige, halo lang po. Huwag po hayaang masunog. O sa paghalo po naman ng kamote na may asukal is nasa low heat lang po. Hindi po masyado malakas para hindi po tayo masunugan ng kamote. Yan, kasi mapait naman po kasi pag nasunog ang asukal. Ilang minuto or ilang minuto or one minute to two minutes lang po siyang um, ukay-ukayin ba. Tapos yan, hanguin naman po, ilagay naman po natin siya sa platter. Ilagay po natin siya sa platter para tusukin. Yan, ibinibenta ko po ito ng tag ten pesos. Ayan, magtutusok na po tayo, tusukin na po siya natin siya. Tatlong piraso po sa isang stick at naghahalaga po ito ng ten pesos. Pasensya na po sa kay G M kasi nangungulit. Makulit po siya sa video. Ayan, nagpapapansin. Tatlong piraso po ay ten pesos sa kamote cue na ibinibenta ko dito sa pwesto. May kasama po ako dito. Yun nga po yung partner ko. Ayan, at ang anak ko. Tatlo kami nagtutulungan dito sa pwesto para naman makaraos sa pang-araw-araw na pangkabuhayan. At pagkatapos niyan kabaks, ayan, patuloy lang po nating tusukin ang kamote cue ng tag tatlong piraso sa isang stick. Ayan po si G M, pabalik-balik lang po. Nagpapapansin lang po si G M.
Nagpadaya, nagpalaod po siya. Kaya yan, hayaan na lang po natin siya kasi makulit. Yun naman, nagpalaod naman. Pasensya na po kasi medyo malikot yung camera pag nagtutuhog po ako ng kamote. Ayan na naman si G M. Oh, kitam. Agbagtit talaga si G M na may hawak ng hotdog. Ipakpakita na kanya yung mga kabaks na mayroon siyang hotdog. Ayan na nga po. Ipupunta ko na po siya sa labas para ma-display na po. Ayan. Display na po natin dito sa harap ang ating kamote Q. Ayan. May juice na rin po kami dyan na pamari sa kamote. Ngayon, mag-i-start na po tayo mag-sales talk sa mga customer. First customer, yan po. Sunod-sunod na po yan sila dyan, mga kabaks, na mamimili ng ating paninda, ng ating merienda ngayong hapon. Yan, ay ina-arrange ko lang po at nilalagay dyan sa estante o dyan sa salamin, sa glass. May mga customer din po dito na ayan, hindi po nila alam, madidaan mo nga ginabidyo ko sila. Pero ayan, laban lang, laban Japan. Ano po yan, nag-start po kami magluto dito ng kamote Q o nag-start po kami mag-display around two P M po ng hapon. Yan po ang kainitan at yan po rin kasi ang labasan ng mga estudyante. Yan, tuloy-tuloy na po, dumadami na po o nagdadagsaan na po ang mga bumibili sa paninda nating kamote Q. Lahat po o karamihan po ng mga customer namin dito sa pwesto is mga estudyante ng U S M, mga college. Ayan po, siya po si Julian. Ayan, makulit na girly. Yan, kaibigan po niya, isa ring girly. Minsan po dito sa pwesto, nakakarami kami, minsan hindi naman. Nakadepende po kasi yan pag may mga estudyante. Yan po. Yan, may mga juice po kami. Ang juice po namin is ten pesos tsaka twenty pesos po. Yan. Pamaris po sa merinda na kamote Q. Minsan konti ang binta kasi nga walang pasok or kaya same break, ganyan, o kaya bakasyon. Diyan, namumulobi po kami. Pero pag may pasok naman po is maraming benta. Kaya wither-wither lang talaga pag sa negosyo. Tiyagaan lang po. Kung ika nga, tiyagaan lang. Kaya kung wala kang anos, wala kang income. Kaya mag-anos tayo na magbenta ng kamuti na tagjis. Ket, ayan na po ang mga estudyante ng U S M. Ayan na sila. Datingan na po. Ayan.
Of course, pang affordable lang po yung ibinibenta natin. Kaya lang pong bilhin ng estudyante. Kasi pag nagmahal ka, wala din. Hindi ka rin mabibentahan kasi nga hindi kayang bilhin ng estudyante or kaya hindi nila ma-afford. So, afford nila ang ten pesos. Everything is ten pesos po. Juice, kamote Q, saging, yan. Para naman sa ganun, makatulong kahit papaano. Ganyan lang po ang everyday routine namin dito sa lugar namin dito sa Cotabato. Yan, taga Kabacan nga po pala ako, Kabacan North Cotabato. At dito na rin po ako parang nagpahinga. Dating O F W pero nagpapahinga. Pero pag kinawaan ng Diyos, babalik. Pero for now, dito na lang po muna. Dito na lang po muna ako nagnenegosyo. Pero balak ko pa rin po bumalik abroad. Para naman sa ganun, makaipon ng mas malaking pangnegosyo. Tiyaga-tiyaga lang po talaga pag nandito sa Pilipinas. Hindi, hindi naman po kasi natin masabi na marami ka ng pera, hindi na mauubos ang pera mo. Mauubos at mauubos din po. Ang sa case ko naman po kasi is, naisahan po ako kaya, ayan, bagsak tayo sa ganito. Pero sige lang, laban lang, laban Japan. Yan. Mga customer po dito is almost taga U S M. Yan, tuloy-tuloy lang po yan sila na namimili. Kasi nga po labasan na nila. two P M, nagdi-display na po kami. So, around two thirty to three P M, labasan na po nila from school. So, daanan po kasi dito sa amin. Kaya yan, nadadaanan po kami dito. Yan po si Julian at saka yung kaibigan niya, yung friend niya. Tumutulong din po yan sila na nagbibenta dito. Kasi nga, tatatlo lang naman po kami dito. Hindi namin maasikaso kasi may karinderya pa kami. Ayan, harap lang po yan ang karinderya namin. Parang extra na lang baga para naman makasupport sa pangrenta, tubig, at kuryente. Siya po is tumutulong dyan. Kaya hinayaan ko na rin po sila kasi nga po, uh, big help naman po na ayan, tumutulong sila. Mga, may mga kakilala sila, mga classmate nila, ayan. So, sila ang nagsiserve. Hindi naman po ako nahiya kasi matagal ko na po silang customer.
So, ayan, tumutulong po sila. Since nag-open po ako ng shop, sila Julian po ang unang naging customer namin. Ayan, isang taon na kami, nandyan pa rin sila, hindi sila bumitaw, hindi sila nang iwan. Ayan, hinahayaan ko lang po sila dyan. Trust, trust naman po ako sa kanila na hindi naman sila gagawa ng kalokohan.
Pero walang siomai. Yes, ma'am. Hindi ni balot. Diyan ka lang sa kapitbahay.
Siya nga lang po muna ang nagbantay dyan kasi nga po eh, nagluluto pa po kami. Tuloy-tuloy pa po kami sa pagluluto ng kamote Q. At mamaya po konti, magpapainit na po ng ulam para naman po sa dinner.
May pero kami, kay
Mag-uusap lang po sila, magchikahan lang po muna sila dyan. Marites number one at Marites number two po.
iba man kasi ay kan na partner.
Joke. Joke lang, Julian. Pero mabait po yan sila.
Ako na rin was na ang last.
Very supportive. Very supportive ng mga estudyante.
Was na ang last eh.
Nakadalabas nila from school, diretso sila dito.
Sige lang kasi ma'am kay mapag na uwi ko para tabang-tabang na ako sa kaon.
Hi ate, ganyan ang ginagawa.
Para ingon na na kay
Tapos diretso merinda, bili ng merinda. Ayan nga po, nahiya din naman po ako. Kaya pinamerinda ko na rin po sila ng ano, ng spaghetti. Salamat sa dalawang ito kasi naandyan sila. Habang hinihintay po kasi nila ang mga kaibigan nila, naandyan sila. Sila naman po ang nag-volunteer. Uh, Nag-volunteer naman po sila sa sarili nila na sila na lang daw po muna ang magbibenta para po makagawa kami ng iba pang, iba pang gawain. Ang juice nga po namin is blue lemonade, lemon at saka melon po. Melon at saka mangga. Sorry. Yan. Nagkanda bulol-buloy na tuloy ako. Kaya wala na tayong magawa kayo. Minsan, hindi na talaga natin maiwasan mabulol. Actually, nasingpot da. Nasingpot dang ubing. Awan ti makunak. Awan ti makunak kanya da. Nasingpot da. Ket aratak mo talikudan da ata. Ata ni, yan, paubos na yung kamote Q. Yan, maliit na rin po yung ibang mga juice ko. Pero continuous pa rin po yan sa ano, ang bumibili ng mga estudyante. Daanan po kasi talaga dito sa amin, dito sa pwesto ko, daanan ng, daanan ng mga estudyante. Thankful po ako na kahit na ganyan lang yung negosyo, nakakapagtawid naman po sa pang-araw-araw na gastusin.
So, yan nga. Sana po ay na-enjoy kayo at ayan, ubos na po ang mga kamote natin. Ayan, ubos na po lahat ang mga paninda. Dadalawang piraso na lang po ang naiwan. Ayan, hindi ko po alam kung magluluto pa ba. Ayan, nauhaw po kaya uminom ng juice. Ayan, may humabol pa. Ayan, dalawang humabol, ubos. Ubos po ang paninda natin kamote. Kaya bukas po ulit. Everyday routine na po namin yan dito. Ang magtinda ng kamote Q, banana Q at mga juice, mga pangmerienda sa hapon. So, thank you po. Salamat. Salamat sa panonood dito sa J M and Joann Vlogs. Bye-bye. Ingat po. Ingat po. Ingat po tayong lahat. Yan po. God bless. God bless po. Salamat. Salamat. God bless.
Sorry, where are you? Chicken okay.
Bye!
Pwede ba ni?